Ayan po mga kapatid, magandang uh, umaga po sa inyong lahat. At narito naman po ako at nagbabalik. Yan, upang magtatarot na naman. Yan, sana tuloy-tuloy na ito habang naghihintay tayo ng uh, aking mga uh, pasyente. Yan. At sa kay ma'am mamaya ay magre-ritual tayo from ano ito, from uh, Saudi. Yan, yung aking client na nagparitual na kababayan nating O F W. Ayan, mamaya na ma'am, yung mga kandila po ay uh, nabili ko na po lahat ng mga materyales kagahapon nung nag-send ka ng payment sa akin. Yan, at nasend ko na rin yung uh, yung picture ng mga kandila sa inyo at nabili ko na. Mamaya ma'am at magre-ritual tayo. Ayan. Cut po tayo mga kapatid kung ano nga ba yung mensahe ng mga oracle na ito sa inyo. Yan. Sa mga karesonate lamang po. Kukuha tayo ng labing tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat, hmm, lima, hmm, anim, hmm, pito, hmm, walo, hmm, siyam, hmm, sampu, labing isa, hmm, labing dalawa, hmm, labing tatlo. Ito po ang unang-unang mensahe mga kapatid ay uh, itong spiritual na sakit. Yan, sa mga nakaresonate ng aking mga mensahe na ito. Ang spiritual po na sakit ay pag napabayaan po ninyo ito ay mas lalo pong lumalala ng lumalala hanggang uh, hahantong na ito sa, sa physical na sakit. Ang spiritual kasi na karamdaman o sakit ay napakarami pong uri. Depende po sa isang mangkukulam kung ano po yung ipinataw sa inyong sumpa. Napakarami po. Kaya yung mga makakaresonate dito ay may mga nakakaram, may, may mga nararamdaman sila sa kanilang katawan na ano, na hindi maipaliwanag, na hindi ma, hindi magaling-galing sa doktor. Yung iba dito pabalik-balik na sa check-up, hindi pa rin nawawala. Kasi po uh, meron po kayong spiritual na sakit na uh, nar- nararamdaman ngayon.
Yan, o kayo po siguro ay nabiktima ng itim na mahika, o di kaya pangkukulam o pambabarang. Kaya nagkaroon dito ng spiritual na sakit. Yan, habang bago pa lamang po ay ipagamot ninyo yan, ipabaklas ninyo yan, kasi habang tumatagal at tumatagal yan ay lumalala po ang sakit ng spiritual hanggang sa hahantong na iyan sa pisikal. Yan. Uh, ang gamutan po kasi sa spiritual mga kapatid, depende po yan kung gaano katagal na ang inyong sakit. Meron pong uh, bago pa lang, madali lang yan baklasin. Uh, meron ding malala na sakit, depende po sa antas ng mangkukulam. Kasi may kumbaga sa antas ng, kung ang mga manggagamot ay may mga antas din, ganun din yung mga mangkukulam. Malalakas din ang mga antas ng mga yan. May mga antas yan. Kaya hindi po basta-basta. May, may merong iba pang matagalang gamutan, talagang ano talaga inaalagaan talagang gamutin ang pasyente sa pamamagitan din ng ritual, baklas. Yan. Kailangan ipagamot ninyo itong uh, spiritual na sakit dyan. Mm. Dito mga kapatid ay uh, deserve. <clears throat> Yan. Ang gusto kasi nitong mga naiinggit sa inyo, o di kaya naiinggit, nagagalit, o di kaya naiinis, kaya ginawan kayo ng spiritual sakit o pinagawan kayo. Di maaaring ipinakulam kayo, o pinabarang, o uh, ibinayad, uh, nagpabayad sila. Yan, kasi ang, ang iniisip nila, deserve na mangyayari sa ito kasi nayayabangan sa iyo, na parang uh, parang grabe talaga ang inggit nito. Kaya sabi niya, sabi nila dito sa sa pamamagitan ng baraha ay bagay rin din naman sa inyo na kulamin kasi uh, wala, kahit wala naman kayong ginagawa, pag naiinggit kasi ang tao mga kapatid ay uh, kung ano-ano yung mga pinagsasasabi nila. Ayaw kasi ng mga taong naiinggit na yan na maging masaya ka, na maging successful ka, na maging uh, umang, na maging umangat, uh, para umangat ka sa buhay. Ayaw nila nakikita ganun, na ganun ka. Kaya ginawan ka ng spiritual na sakit dito. Yan. Titigil ito mga kapatid, itong stop nito, titigil ito sa paggawa ng spiritual na sakit kung kayo po dito mga kapatid ay uh, magpapagamot sa isang healer, sa isang manggagamot, sa isang kilala at subok na ninyong mga manggagamot. Yan. Kaya ingat-ingat mga kapatid sa pagpili ng mga manggagamot sa panahon ngayon. Dahil meron ding mga manggagamot ngayon na nanggagamot sila na at gumagawa rin ng masama. Inaaral nila, parang naligaw sila ng aral, kaaralan. Yan. Kaya mag-ingat din po mga kapatid sa pagpili ng mga manggagamot. Ang inyong ano, ang inyong pipiliing mga manggagamot, yung mayroong napatunayan, yung subok na, at saka hindi ng Nang lalamang ng kapwa. Yan, hindi nanluloko. Kasi kalimitan sa panggagamot ngayon, ginagawa na nilang negosyo. Ayan, ginagawa na nilang negosyo. O kung ano man, may iba, tinatakot nila yung pasyente. Kaya minsan nadidepress yung pasyente. Yan, tinatakot nila kahit yung sakit naman ng uh, pasyente ay pwedeng, pwede pa namang malunasan o may ano pa naman, may paraan pa para gumaling yung pasyente. Yan, kaya mag-ingat po. Marami ng mga nagpagamot sa akin na samot-sari na ring mga manggagamot ang kanilang uh, napuntahan. Yan, pero nung tinignan ko ay pu- ang kanilang sakit ay puro physical. Yan, kalimitan kasi. Meron, meron kasing mga ibang manggagamot na kahit physical ang sakit ng tao, sasabihin nilang uh, spiritual, tapos hihingian ng kung ano kung ano-ano, may mga alay pa raw, may mga kung ano-ano pa, mga pera, malalaking halagang pera, tapos tatakutin kung hindi magpapagamot mamayang alas dose mamamatay. Parang pangit tignan sa, sa isang manggagamot na tinitrigger nila ang kanilang pasyente na imbis tulungan nila, uh, mas lalo pa nilang uh, tinatakot ang ating ang mga pasyente para lang magkapera. Yan. Kasi pag ano kasi mga kapatid, pag pinairal mo kasi ang ang pera sa gamutan ay talaga ang pagmamahal mo sa tao ay nawawala. Hindi mo talaga ka, hindi mo gagamutin ng isang tao kung kung talagang uh, magpapaalipin ka sa pera. Yan. Yan ang ano, kaya mag, mag-ingat din po. Yan. Yan ang dapat ano natin. Baka may meron din mga, hindi naman sa naninira, marami din ako mga nakikita din sa social media na mga kapwa manggagamot, nagpo-post ng mga mga bungo, kung ano-ano man, napakapangit. Kaya nasisira ang imahe ng ibang manggagamot dahil din sa mga uh, loko-loko na mga mga bulaang mga manggagamot kuno na natuto lang sa panggagamot, yumabang na. Yan. Kaya ganon. Nag-ingat tayo sa pagpili ng mga manggagamot natin. Yan. Hmm. Ito ang dapat mong lapitan para matanggal ang espiritual mo na sakit. Yung manggagamot na tunay. Yung talagang marami nang napatunayan. Marami na silang uh, napagaling na tao. Yan. Itong manggagamot na legit ang inyong kailangan. Yan. Tignan nyo muna mga kapatid yung background ng isang manggagamot. Huwag po tayong uh, sige lang ng sige. Yan. Kasi mahirap sa panahon ngayon na uh, maraming loko-loko, maraming scammer. Yan. At sa mga nag sa mga uh, nai-scam mga kapatid, ay yung maituturo ko lang, kung sakaling magpapagamot kayo, yan, ay o di kaya may ipaparitual kayo sa kanila, ay mag-ano po kayo, mag, mag-video call po kayo mga kapatid, mag-video call po kayo sa, sa inyong cellphone. Tapos kung makipag-usap mo yan, screenshot ninyo. Pag i-screenshot ninyo, kung sakaling lokohin man kayo niyan ng taong yan, o di kaya iskamin kayo, pinadalhan nyo ng pera, di nyo ginawa, di niya ginawa yung mga ritual o kung ano man, maaari siyang, uh, mas, maaari mo siyang, pwede mo siyang i-post para yung mga tao naman ma-aware naman po. Kasi sa panahon ngayon, marami po talaga mga scammer sa panahon ngayon mga kapatid. Pag un-, at pangalawa, kung yan ay tinawagan mo at hindi makipag-usap sa inyo, ayan talaga ay scammer yan, wag na kayo magtitiwala. Yan ang advice ko sa inyo mga kapatid. Yan, merong iba dyan na i-scam, sampung libo, limang libo, twenty mil, gawa nga sa ano, sa sa pang-i-scam kasi sanayan sila sa ano, sa panluloko. Sanayan sila. Kaya dapat mag-ingat din tayo para hindi tayo mabiktima. Yan. Is, ma, uh, masamang espiritu. Yan. Ito yung ano, ito yung sakit, spiritual na sakit na mayroong gumagambala sa iyo na uh, masamang uh, espiritu o di kaya kaluluwa na mga alaga na mga mangkukulam na ipinadala sa iyo para magkaroon ka ng spiritual na sakit. Meron kang nararamdaman na pamimigat ng uh, pamimigat ng balikat, uh, sumasama yung pakiramdam mo, para kang lanta, yan, wala kang gana magtrabaho, gusto mo tulog ka lang ng tulog, takot kang uh, lumabas ng bahay. Yan, kung ano-ano yung mga negative na pumapasok sa isip mo, ito yung uh, parang inuudyukan ka na ipapasok sa isip mo na uh, magkar- uh, mag-isip ka ng mga negatibong bagay dito, mga kapatid. Mm, ay, mayroon ditong involved na ano, na third party dito. Yan, maaring meron ditong isa rin dito sa merong pagpartner na uh, nagkahiwalay dito. Tapos siguro nagkaroon ng relasyon ng isa diyan sa inyo. Yan, nagkaroon ng relasyon. O di kaya iniwan ng lalaki o ng babae yung karelasyon niya, kaya pinagawan kayo sa mga maru- sa mga marunong sa kaliwa o mga black magic na magkaroon kayo ng spiritual na sakit, na gumawa siya ng ritual na mag-utos ng mga ng masamang espiritu na uh, kayo ay pinsalain. Napakarami po mga kapatid ang pamamaraan ng mga about sa mga spiritual na sakit na mga mangkukulam na iyan. Yan, kasi dito ang nag gumawa sa inyo nito, maaaring dati mong karelasyon, nag naghiwalay kayo, hindi kayo nagkaunawaan, kaya nag uh, ang sabi nito, kung sa, sa iba ka na lang mapupunta ay eh, mas mabuti pang na gawan ka na lang ng hindi maganda. Parang ganun yung uh, lumabas sa Mensahe ng barahang ito. Kaya ang masasabi ko lang, habang maaga pa o hindi pa masyadong lumala, ay pumunta na kayo dito sa manggagamot na legit. Hmm. Maaaring mm, itong karelasyon mo o dito ay uh, Libra air sign, o di kaya yung gumagawa sa iyo ay Libra, yung zodiac sign niya mga kapatid. Dito, yung gumagawa sa iyo ng spiritual, Libra, o di kaya yung partner mo dito na nagpagawa ay Libra, air sign yung kanyang zodiac sign. Hmm. May mga barang pa dito. Ito'y nakakaramdam na parang nangangati, yung parang may gumagapang sa kanyang katawan, parang kung ano-ano na yung uh, nakakaramdam siya ng masakit yung uh, katawan, yung likod, parang may parang may kumakagat. Yan po ay ano po yan ng barang mga kapatid. Cause po yan ng uh, barang. Hmm. Meron din dito agawan ng lupa. Meron din ditong nag, nag uh, ano uh, pinag-aagawan ang lupa dito. Meron ding uh, ang ginamit na pamamaraan sa iyo uh, na ikaw magkaroon ng sakit ay lupa ang ginawa ng ritual sa iyo, lupa. Yan, dalawa. May nag-aagawan ng lupa dito, o di kaya uh, meron din ditong uh, ginawa ng ritual sa pamamagitan ng lupa. Baka inilibing yung uh, picture mo sa, sa lupa, nilagay sa garapon, ini, inilibing sa lupa. Iyan yung ritual ng mga mangkukulam. Yan. Mm, kaluluwa. Mm. Kaluluwa at saka masamang espiritu yung uh, gumagambala sa inyo dito. Yan. Meron pa dito, meron ako na ano dito na vibes na parang sinusundan kayo. Yung habang pag lumalakad kayo ay pakiramdam ninyo ay parang may nakasunod, may nakatingin, o di kaya uh, sinusundan ka. Parang yung instinct mo parang ganun. Yung mga sumusunod sa iyo ay masamang espiritu at saka yung mga kaluluwang iyan. Yan. Mm, tubig. Ito yung ano, ito yung pamamaraan din na para gumaling ka, uh, maligo ka sa mga sa mga tabing dagat, sa tabing ilog, yung merong tubig mga kapatid. Yan, maligo po kayo doon. At saka matatanggal ang inyong negative energy dyan pag natanggal. Yan, magbabad kayo ng mga labing limang, labing limang minuto para matanggal ang inyong mga negative sa katawan, o di kaya mga ano, uh, Mga sakit-sakit sa inyong katawan, mga kapatid. Yan. Isa po ang tubig na yan ay malaki pong bagay yan. Sag-, ang tubig po ay sagrado po yan. Sagrado pong, uh, sagrado po ang tubig na yan. Kaya dyan, dyan po, maligo kayo, mag-unwind kayo, basta sa mga uh, matutubig na lugar. Yan. Yan yung ano, yan yung paraan para matanggal ang inyong uh, sakit na espiritual na ito. O mag mag salt bath kayo, yung asin ilagay sa tubig. Yan, pang-cleanse po yan ng ano, ng inyong uh, negative na nag-cleanse yan ng mga negative energy, mga kapatid. Hmm. Third party nga, mga kapatid. Itong third party na ito, ito ang dahilan. Maaring uh, may nakarelasyon ka dati na kayo ay naghiwalay bago uh, nung naghiwalay kayo, nung ayaw mo na, siguro parang naga, parang nagalit itong karelasyon mo na dito na ipagawan ka ng ano, ipagawan ka ng uh, spiritual na sakit dito. May third party dito, may involved na third party dito. Yan, na ikaw magkaroon ng sakit. Yan. Kung kayo mang, kung kayo ay magpapagamot dito, ay talagang uh, gagaling ka dito, mga kapatid. Gagaling ka sa pamamaraan ng panggagamot ng inyong mga legit at mga pinagkakatiwalaang manggagamot. Yan. Hmm. Pag nagpagamot ka, matatanggal yan. Yan. Matatanggal na yung uh, mga sakit mo sa espiritual. Ayan. Itong mambabarang na ito, pag ito ay nagpagamot ka, itong mambabarang na ito, yan. Pag ikaw ay nagpagamot dito, mga kapatid, yung, yung taong inutusan ng third party na ito na ikaw ay barangin, yan, yan, ay titigil ito, titigil itong uh, mambabarang, titigil ito sa paggawa niya ng uh, spiritual na sakit, yan, at pagpapadala sa iyo ng mga, ng mga masasamang espiritu o kaluluwa na ikaw ay pinsalain. Titigil na ito, mga kapatid. Yan. Yan, kasi mahal na mahal ka nitong third party mo. Yan. Kaya sabi niya, uh, deserve mo daw na mabigyan ng sakit kasi uh, ikaw siguro ay uh, niloko mo siya, nasaktan siya, kaya bagay lang din naman daw sa iyo na gawan ka ng spiritual na sakit. Pero matatanggal ito to, mga kapatid.
Pati siguro pag pinagamot mo dito, yung third party mo dito, ay maano, uh, parang titigil na rin ito. Yan. Itong Libra, air sign. Yan. Hmm, ito din, may mga nag-aaway din sa lupain. Yan, may meron din ditong uh, nirit, uh, niritwalan sa pamamagitan ng lupa. Yan. Dito lang mga kapatid, uh, mag ano ka, maligo ka kung saan sa mga sa mga sapa, ilog, tabing dagat, para ma-cleanse ang inyong negative energy. Kaya claim it. Yan mga kapatid, yung mensahe ngayon. At hanggang dito na lang at God bless us all.